Awa Gina, iray. Ari na tagag kita to mga lakan.
Ay na kayo na. Ay na kayo na hilabti.
Na, musik ba ata?
Hoy! Mga ita! Mga nakitiling nilalang!
Mga magnanakaw!
Asul, pula, puti. Mga kulay na sumasagisag sa bawat Pilipino. Asul sa kapayapaan, pula sa karangalan at kadakilaan, at puti na nagdidilaab ng kalinawan.
Ngunit sa diskriminasyon, ang asul naging sagisag ng mga pasa. Pula naging dugong pinupunasan, bunga ng karahasan. Ang puti ay unti-unting nababahisan ng dumi.
Diskriminasyon! Oh, diskriminasyon! Kailan masolusyonan? Kailan o kailan ba kaya? Darating o darating ba kaya? Araw na diskriminasyon ay mapigilan. Diskriminasyon! Diskriminasyon! Oh, diskriminasyon! Tulong! Tulungan niyo kami! Kami nauuhaw sa kapayapaan at hustisya! Ano bang nagawa naming kasalanan, mga katutubo? Paglalaki! Magiging marahas! Ngayon lang namin nalaman na may pagpapatong parusa pala ibinibigay sa mga inosente, may sala kagaya namin. Itigil! Unungi! Ayaw! Undangi ang diskriminasyon!
Subukan nating isulong at ligawan ang magandang bukas. Ikaw at ako, magkasama tayo, salubungin ang kinabukasan. Baga
Ang mahirap na
ating lahi, Mandirigmang Pilipino, dakila ang lahi ko.
Nantani.
Yo!